Mga kasambahay, tunghayan natin ngayon ang negosyong kakaiba at usong-uso ngayon dito lang sa Negosyong In na In.
Ang kanyang pagkahilig sa mga sapatos at ang kanyang pagmamahal sa arts ang nagbigay ng idea para kay Neil na magkaroon ng sariling business.
Well, yung unang negosyo ko yung NJ sneakers, yung one-of-a-kind hand-painted sneakers. Yung mga ibang taong who likes art, appreciating the beauty of art and supporting a local artist or an artist, it's also a different thing. Yung parents ko galing Japan, bumili sila ng isang pair ng hand-painted sneakers. And then, that's for me. And then, sinuot ko siya sa isang launching ng watch. So, everyone was asking saan nanggaling yung sapatos. So, I was like, I had an idea na kaya gawin na lang nating negosyo to.
Sa kanyang murang edad, nakapagsimula siya ng kanyang business sa tulong at suporta din ng kanyang mga parents.
But I started that when I was, I think, 17 years old or 18. Meron din akong savings, but of course, like my parents helped me also because tinulungan din nila ako makapagsimula dun sa negosyo yun. Well, naging supportive naman din sila at start. But of course, after that, you need to manage your own business by yourself. And at the same time, you need to be hands-on.
Sa first 15 pairs ng sapatos na kanyang ibinenta, halos mga celebrities at mga kilalang icons ang tumangkilik sa kanyang produkto.
A lot of celebrities din. I'm very thankful that they all helped me dun sa negosyo yun. I mean, syempre, simula ka pa lang. And then, parang iba, pinakyaw nila ng 7 pairs, 8 pairs, ganyan. So, it was siguro swerte na rin na meron ding mga catalyst para sa akin. Dahil sometimes, you can't run your business by yourself.
Naging sikat ang mga sapatos ni Neil, ngunit marami na rin ang mga gumaya sa kanyang business. Kaya nag-isip si Neil ng panibagong business na siguradong patok.
I diversed it, like shirts like this one, my new polo shirts. Nilabas ko siya mga ilang months ago, pati mga t-shirt. Kasi I believe that in business, you can't be stuck in one product. You need to diverse everything. You need to think ano ba yung pwede mo pang maibentang next.
Ang creativity ni Neil ang kanyang naging puhunan para maging angat at kakaiba sa lahat. At sa pagdaan ng mga taon, nagtayo din siya ng isang business na kanyang passion.
We opened this restaurant, Big Bad Wolf, a month ago and a half. This is my first venture like to restaurants. I like going out.
I mean, that's part of me. And I think gusto ko rin magkaroon ng sariling lugar na, alam mo yun, kami rin, mga kaibigan ko.
Bukod sa pagiging businessman ni Neil, at the same time, student din siya at nagtatrabaho sa kanilang family-owned company.
Well, it was hard for me. Mahirap din yung nag-aaral ka sa may negosyo. Mahirap din mag-micromanage. Pero I also believe that time management is very important. And if you love what you're doing, and if you're passionate about it, hindi mo na makukuha yun eh.
Maraming natutunan si Neil sa negosyo at sa pamamagitan ng kanyang business, nakatulong ito upang makapagbigay ng trabaho sa iba.
Kailangan din niya nabibigyan natin ng trabaho. Kailangan din masaya rin sila sa kanilang mga trabaho. Papasok sila sa opisina na masarap yung pakiramdam nila. They're looking forward for their next day. Hindi yung parang papasok ka dahil kailangan lang.
Ang creativity, passion at dedication ang naging susi ni Neil para maging responsible sa kanyang career. Kaya ang kakaibang business ni Neil Paras ay isang negosyong in na in. Mamaya, abangan ang inspiring story ng isang simpleng manicurista at ang buong pusong public service na ibibigay ni Miss Daisy Reyes para sa isang maswerteng Pinoy. Kaya tutok lang dito sa Bidang Pinoy!